Nagsimula nga mangamba itong si Carol matapos nga biglang may kumalabog noong mga time na kinausap niya itong si Wilfred at agad nang naputol ang sa kabilang linya. Batid niyang may nangyayaring hindi maganda kay Wilfred, nais niya itong aalamin. Agad niyang sinabihan na itong si Tristan. Agad namang sinabi ni Tristan na dapat huminahon siya. Hindi pa nila alam kung ano talagang totoong nangyari. Maaaring nag-overthinking lang itong si Carol. Ngunit ayon kay Carol, hindi siya nagkakamali. Narinig niya ang tela may nabasa nagkakamali ang kanyang instinct sapagkat nadisgrasya nga itong si Wilfred.
Hindi nga
Matapos nga kasi malaman nga nitong si Dennis na ang kanyang kumpare ay nang-uusisa at talaga namang pumunta pa ito sa kanyang bahay nang walang takot. At ayon kay Dennis, okay lang kahit malaman niya kung ano ang nasa loob sapagkat titiyakin umano niya na hindi na siya makakalabas ng bahay na buhay pa. Napalingon na lamang itong si Wilfred matapos ngang makita niya na nasa alanganing sitwasyon na siya sapagkat si Dennis ang nasa kanyang likuran. Maya-maya pa nga hindi na nga siya tinantanan nito hanggang sa ma-out balance na siya dahil binangga na ang kanyang sasakyan. At hindi pa na hanggang doon nagtatapos ang kasamaan nga nitong si Dennis sapagkat sasagarin niya. Sisiguraduhin kasi niya na hindi na mabubuhay itong si Wilfred matapos matuklasan ang kanyang mga lihim at ang kanyang mga kabaliwan.
Pagkat
At hindi makakapayag si Dennis na masisira ang kanyang mga plano, hindi niya matatanggap na sa pangalawang pagkakataon ay ma-reject siya at tuluyan nga sumuko nga si Carol sa kanya. Samantala, nagpanik ang lahat matapos ngang mabalitaan na naaksidente nga itong si Wilfred. Kaya naman agad sila ang napasugod sa presinto, maging sina Carol at Tristan, maging itong si Amber. Ang mga pulis ay nagsimula nang magtanong at magtaka kung anong nangyari before. At ang pinakatanong ng pulis kung may nakaaway ba siya bago siya maaksidente.
Nagimbal
Nga ang lahat matapos nga masaksihan na tila nalasog-lasog ang katawan nga nitong si Wilfred at halatang nanggigigil sa galit ang nakabangga sa kanya. Sinadya ang mga pangyayari. At napangina na nga itong si Carol at itong si Tristan. Matapos kasi magtanong ng pulis kung may nakaaway ba itong si Wilfred, ang nasa isip nila ay walang ibang kaaway itong si Wilfred. Ang huli niyang kasuntukan ay ito ngang si Dennis. Ngunit ang dalawa ay tila nagdadoubt pa na si Dennis ang gumawa nun sapagkat hindi man lang nagbigay ng isang pangitain na makakagawa ng masama si Dennis. Parang hindi sila makapaniwala. Subalit ito ngang si Ronnie ay Talagang kinumpronta itong si Dennis at sinabing walang ibang may gawa kundi si Dennis sapagkat posibleng mangyari ang mga bagay na iyon dahil naisip nga ni Ronnie na maaring may natuklasan na nga itong si Wilfred tungkol kay Dennis, kaya naman posible ngang hinarang ni Dennis dahil ayaw niyang malaman ang katotohanan. Dito na magsimulang manlaki ang kanilang mga mata dahil ang susunod na ginawa nga nitong si Dennis ay nakakapagtaka dahil sasakalin na nga niya na buhay itong si Ronnie sa harapan ng mga kapulisan. Tila baga, biglang nagtransform itong si Dennis, nilamon siya ng kanyang galit dahil guilty siya at halatang kasalanan niya ang lahat. Kaya dito na rin nakaramdam ng matinding takot itong si Carol, lalo pat binalaan siya nitong si Ronnie na mag-ingat-ingat siya. Sa oras nga kasi na malalantad ang katotohanan at malalaman na nga ni Carol ang lahat, maring siya na nga ang susunod nga nitong si Joy.